Hi mga kaakla! For today's video mga kaakla, samahan nyo kami, bibili kami ng mga panahog mga kaakla. Kaya let's go! Ngayon ko nga lang pinost ito mga kaakla, gawang namiss ko bigla mga kaakla umuwi ng probinsya. Ito nga pala mga kaakla ay pupunta kami. Ito lang yan mga kaakla malapit sa amin. Bili nga kami dito mga kaakla ng mga pangrekado gawa ng piyesta nga sa amin, diba? Magluluto yung kapatid ko kaya kailangan bumili kami ng mga pangrekado. Tira lang talaga mga kaakla, mayroon ng ganito dun sa amin. Dati mga kaakla, grabe ang layo pa ng pupuntahan mo. Pupunta ka pa sa Pinaka City. Pinaka City namin dun mga kaakla, mga thirty minutes pa yung biyahe. Kaya ayan mga kaakla, kukuha muna tayo ng mga sibuyas dyan. Grabe ang dami ng sibuyas nila dito at ang mura lang dito mga kaakla. Sana all talaga mga kaakla, may mura pa. <laughs> Tinalo pa tayo dito sa Bacoor mga kaakla. Alam niyo mga kaakla, kung papipiliin ako, mas gusto ko tumira sa probinsya talaga mga kaakla dahil doon ang tahimik ng buhay mo mga kaakla. Pag ganito na hapon, grabe tingnan mo mga kaakla, di ba ang ganda ng view, ang sarap tumambay dito mga kaakla. Kaya mga kaakla, hanggang dyan na lang muna mga kaakla. Thank you for watching. Bye!